Matutuloy pa nga ba ang Saul Canelo Alvarez versus David the Mexican Monster Benavidez? The answer is yes, ayon sa dating Trainer of the Year na si Robert Garcia. Subalit ito daw po ay nakadepende sa sparring mate ni Saul Canelo Alvarez, alaga ni Eddie Reynoso na si Alexander Gvozdyk. Tama po kayo sa inyong narinig, sparring mate ni Saul Canelo Alvarez at alaga po ni Eddie Reynoso, ang former WBC World Light Heavyweight Champion na si Alexander Gvozdyk na siya ring makakalaban ni David Benavidez sa darating na Hunyo. Sabi ni Robert Garcia, mga amigos, marami nga pong nasorpresa nang piliin ni Canelo Alvarez labanan si Jaime Munguia. Sa kabila ng makailang ulit sinabi ni Canelo na hindi na siya lalaban sa kapwa Meksikano. Para kay Robert Garcia, indikasyon daw po yan, mga amigos, na hindi pa sarado ang pinto na sagupain ni Canelo si David Benavidez na isa ring Meksikano o Mexican-American. Para kay Robert Garcia daw po, mga amigos, planado ni Canelo at Reynoso ang isagupa muna si Alexander Gvozdyk kay David Benavidez sapagkat marami silang impormasyong makukuha dito matapos ang laban ni Alexander Gvozdyk at David Benavidez. Wika nga po ni Robert Garcia sa panayam sa kanya, mga amigos, "I think the most important thing is Benavidez' next rival. He is a boy who has been Canelo's sparring partner for the last 2 or 3 years, if I'm not mistaken. And his career is managed by Eddie Reynoso. So it can be the first part of let's hope that fight is going to happen. Because if they are going to work together, bringing the rival to Benavidez can even give him some advice. Take good care of this, hit very hard, hit the uppercut, hit this, to let Canelo know, or he can tell him don't even take the risk. That bastard is a monster. Don't even risk fighting him." So parang sinasabi po ni Robert Garcia, mga amigos, kapag dinomina at dinurog ni David Benavidez itong si Alexander Gvozdyk, eh baka talagang hindi na po labanan ni Canelo si Benavidez. So balit, kapag nakahanap naman po ng butas sa laro ni David Benavidez itong si Eddie Reynoso sa paikipagtuos ni Alexander Gvozdyk kay David Benavidez, posibleng finally ay labanan na ni Canelo si Benavidez. Para kay Robert Garcia, mga amigos, magkakasabwat po itong si Eddie Reynoso, Saul Canelo Alvarez at Alexander Gvozdyk. Kasi nga naman sa dinami-dami ng pwedeng makalaban ni David Benavidez, bakit yung sparring partner pa talaga ni Canelo Alvarez at alaga pa ni Eddie Reynoso? Para kay Robert Garcia, indikasyon yan na pinag-iisipan din talaga at pinag-aaralan din talaga ng Team Canelo ang paikipaglaban kay David Benavidez. Aware din sila na talagang madudungisan ng legacy ni Canelo kapag ang laban na ito ay hindi nangyari. At kung matatandaan nyo po, mga amigos, sa mga sinabi ko sa akin nakaraang vlog, pareho po kami ng sinasabi ni Robert Garcia. Pakinggan. Eh mapupuri ko po ang strategy ng Team Canelo. Dahil ang galing po nung plano, mantakin nyo, uunahin muna ni Eddie Reynoso yung isang bata niya, si Alexander Gvozdyk. Titingnan niya kung hanggang saan ang tigas nitong si David Benavidez. Tapos ano man yung mapupulot nilang aral dyan sa laban na yan, mga amigos, ay i-apply ni Eddie Reynoso kapag naglaban naman si Benavidez at Canelo.